Welcome sa pagsuporta sa isa't isa para bawasan ang stress. Ginawa itong learning module para tulungan kayo at mga katrabaho mo ay malayang makipag-usap upang talunin ninyo ang stress. Nagsisikap kang mabuti para alagaan ang mga residente kahit pa maraming hamon ng pandemya. Nahaharap ka sa kalungkutan, kawalan ng ginhawa at maraming trabaho. May mga araw na mas mahirap kaysa sa iba, pero kapag suportado ng mga miyembro ng iyong team ang isa't isa, mapapababa nito ang antas ng stress ng lahat. Para maintindihan ang mga pangangailangan ng iba, kailangan mong kausapin sila. Tumutulong ang bukas na usapan, ang interaksyon sa iyong team sa isa't isa, mga residente, kaibigan at pamilya. Sa bukas na usapan, may palitan ng mga ideya at impormasyon. Hindi lang iisang direksyon. Magalang din ang prosesong ito. Komportable ang lahat sa paghahayag ng kanilang mga ideya o damdamin. Ang lahat ay narinig. Kasama sa bukas na usapan ang binigkas at hindi binigkas na pahiwatig. Kabilang dito ang mga ekspresyon ng mukha at kilos ng katawan. Ang pag-obserba sa mga pahiwatig ng iba ay importante para maintindihan sila. At magkakaiba ang pagsasalita, kilos at ekspresyon ng mukha ng bawat tao. Halimbawa, sabihin na medyo pantay ang dami ng trabaho ng dalawang nursing assistant. Pero kung nagsimulang humina ang isang residente at kailangan ng higit na suporta, mabilis ito makakadagdag sa trabaho ng isang tao. Maaari makaramdam ng pagod ang taong iyon. Sa kasong ito, kung pinag-uusapan ng mga nursing assistant ang pagbabagong ito, maaaring makahanap sila ng solusyon. Maaaring magbigay din sila ng mga ideya sa tagapamahala para matugon ang mga kailangan ng residente habang binabalanse ang trabaho. May pandemya man o wala, mahirap ang trabaho mo sa katawan at emosyon. Kung pagngiti at magiliw ay di iyong damdam, ito'y nagtatanggal ng enerhiya. Hindi kahinaan ang dadamiing mapuspos. May mga paraang makakatulong na makayanan mo ang mga ito. Pag alam mo at ng iyong team kung paano kayo makipag-ugnayan sa isa't isa, mababawas ang maling komunikasyon. Isipin kung paano magamit ang bukas na usapan sa iyong mga katrabaho, residente at lider. Pag-usapan ang stress, pagkabalisa at mga hamon. Tanungin ang damdamin ng iba. Baka makahanap kayo ng paraan para suportahan ang isa't isa, lalo na kung pareho ang nararamdaman nyo. Baka matalunan ninyo ang mga parehong hamon na magkasama. Tandaang nasa iisang team kayo at pwedeng pareho ang mga stressor nyo. Magtulungan para hanapin ang solusyon o magmungkahi para pabutihin ang sitwasyon.
Bilang caregiver, pinapabuti ng iyong kasanayan ang buhay ng residente. Mabisa din itong mga kasanayan sa mga miyembro ng iyong team. Tingnan natin ulit ang ilang punto. Isipin ang pinakamabuting sagot sa dalawang kasunod na tanong. Ano ang ilang katangian sa bukas na usapan? Ang bukas na pag-uusap ay pabalik-balik. Hindi ito iisang panig lamang. Ito ay magalang at lahat ay komportableng magbahagi. Kasama rito ang berbal at hindi berbal na mga pahiwatig. Paano gagamitin ang bukas na usapan sa iyong trabaho? Ilang halimbawa ay magtanong sa mga katrabaho mo ng kanilang damdamin. Makipag-usap sa taong pinagkakatiwalaan mo kapag na-stress ka at sama-samang maghanap ng solusyon sa mga karaniwang hamon. Lahat tayo'y may stress sa buhay, pero hindi mo kailangang kilalanin mo mga ito mag-isa. May makukuhang tulong. Makipag-usap sa isang katrabaho, leader, manager, kapamilya o kaibigan kung meron kang mga tanong o pag-aalala. Pwede mo ring i-access ang Employee Assistance Program na may kumpidensyal na suporta sa anumang stress na personal o sa trabaho. Nakumpleto mo na ang learning module na to. Sana'y natuto ka ng ilang paraan para bawasan ng konti ang stress sa iyong trabaho. Alamin ang higit pa, bisitahin ang Agency for Healthcare Research and Quality website para sa libreng gamit na makakatulong sa iyong bawasan ang stress.